Pinagpalang araw po mga kabatang, mga kahusay, at ito nga po ang part two ng ating pagkakabili ng kambing at kami nag-craving ni Missus sa kalderetang kambing o kalderetang Batangas. Ay ito na po ang aking gagawin pinakamasarap na kalderetang kambing o din sa Batangas ay kalgaritas na kambing, kalgaritas ng Batangas. At iyan na nga po, nilagyan ko ng konting mantika, star margarine at saka po ng aswitay para may kulay ng kauntay. Hindi po tayo maglalagay ng tomato sauce o ketchup. Kaya yan po ang ating inilagay na pampakulay. At inilagay ko na po ang ating bawang. At ngayon po ay isusunod natin ang ating isang kilong sibuyas. O, kadami po niyan ay dalawang kilo at one fourth lamang po ang aking ilulutong kambing. Ay yari po ay ilang pirasong sibuyas, mahigit sampaw ay di isang kilo. Ay masarap po ang maraming sibuyas, lalo't kalgaritas din sa Batangas. Ay kainaman na ito, tingnan nyo. Tapos ating palalabasin lamang ang katas nito, magiging translucent. Mga limang minuto, anim na minutong ating hahaluin ang hahaluin. At yan, parang golden brown na. E di nilagay ko ng apat na sili. Kung makikita nyo yung kulay green, ay naubos na po ang aking siling kulay red. Ay di green na lang nilagay ko. Pero Taiwan din po, yat napakanghang. At yan, nilagyan ko po ng apat na takal na paminta. At yan ay kaina, kainaman na gawa na ang aking kambing ay iminarinade ko na kahapon sa kalamansi, talamundaing, kalamundeng na may liquid seasoning at saka granules ng uh, ating powder seasoning. At yan, lalagyan ko po ng isang Knorr cube. At saka po ay di ari option na lamang po kung kayo naglalagay ng bitsin, eh, pero din sa kalderetang nga rin ay lalagyan ko ng isang bitsin. At ayan na nga po, kitang kita nyo sa hula, walang kadaya-daya. Aw, nung mahalo po, unang halo, ay kaganda na. At ito po ay magre-range po ito ng kuwan, mga dalawang oras o higit pa. Dahil hindi po natin nihalbos o inilaga sa tubig. Dito na lang po natin sa may mga rekado ating parang ihahalbos o sangkutsa. Tuloy-tuloy na po yan. Kada po twenty minutos ay lalagyan natin ng kanya-kanyang rekado. At iyan na nga po. Ayan, tinakloban at binuksan. Pangalawang kulaw, pangalawang halo.
Baka ang halo din eh, bago maluto, hindi sisingkwenta halaw. Gawa ng oras huway, dalawang oras, at lalagyan ko pa ng konting tuyog, kapatik. Oh, yan. At wag na wag mawawala sa Kalgaritas aring Lea Perez Worcestershire sauce. Ito po yung pampalasa at pampasarap natin sa Kalgaritas, Batangas. Ayan ang tunay na Kalgaritas, hindi yung kaldereta. Kalgaritas ang tawag din ay sa Batangas. Oh, iyan na. Ay di lalagyan ko rin ng gapatak na pickles. Sweet pickles relish ang aking ginamit at hindi yung parang pipinong malalaki. Ayan, lalagyan ko rin po ng pineapple chunk. Ayan po, kada twenty minutos may nilalagay po ako dito sa ating uh, kalderitas na ito, kalgaritas. At iyan, konting halaw. Ay di tatakpay, taklubay. Oh, haluay. Oh, matagal po ito bago maluto. At ito po'y kambing. Para din pong baka ang lutuin. Ayan na. Kaunting gayang-gayan lang, payang-ayang. Pag may time, malakas ang gatong. Pagkakuha, payang-ayang na para hindi maanaos. Ayan, tinakloban po muli. At atin na pong binuksan. Oh, kuluan-kuluan. Oh, kabango na ay. At yan po, lalagyan po natin ng konting oyster sauce, gapatak rin. At lalagyan po natin ng dalawang liver spread o tinagong sa pangalang Reno. At iyan po ang lalong pangpasarap din. Wag na wag mawawala sa Kalgaritas ang iyang Renong iyan. Optional po yung dalawa, ang iba po ay isa lang nilalagay para mas masarap po ay wala namang atay akong nilagay kung hindi aray. Ay di nilagay ko yung dalawa. Oh. Ay kainaman na yan, oh. Palapot-lapot na. At iyan, babantuan ko ng mainit tubig po ito. Mainit na tubig, kumukulo po ito. Ang paglalagay po ng mainit na tubig o kahit nung anuman tubig galing sa Pasig River, eh, hindi po sa gitna inilalagay, dyan sa gilid. Para hindi po, po yung mga flavor po hindi mag-expand, uh, kundi manuot at manuot pa rin ang lasa, yung kapit ng sauce o sarsa sa laman. At yan po, ako po ay naggayat na o ng Eden cheese. At ilalagay na rin po natin yan, bagamat hindi pa luto ang ating kambing. Lalagay po natin para maglasa, magkatat. At dahan-dahan din lang naman po sa pagluluto, kung bagay payang-ayang o simmer sa English. Huwag nyo kadudubduban ng apoy o kaya gatong o ang ating silay na iyaw. Konting halaw, laging malimit ang halaw. Pantay-pantay ang halaw para hindi maanos at saka pantay-pantay rin ang pagkakaluto. Oh. At iyan, oh, kitang-kita nyo naman ay nakatat na agad ay, oh.
Oh, gayan lang ang pagluluto ng kambing, ang kalgaritas, kalgaritas ng Batangas. Yan ang tunay. Hindi yung kuwan, kaldereta. Ay, sa tunay na kuwan niya. Pero pagka ditong salitang Batangas ay kalgaritas, hindi kaldereta, kalgaritas. Oh. At iyan na nga. Oh, binuksan po muli at hinalong muli. Ganyan lang po yan, para makulo, para maluto ng mabilis. At yan, lalagyan po natin ng pork and beans. Hindi po mawawala yan sa kalgaritas ng Batangas. At iyan na nga po, inilagay na. Inuulit ko po yan. Kada twenty minutos po yan, naglalagay po tayo ng mga rekado. At nilagyan ko po ulit ng kaunting tubig na mainit. Galing pa sa Pasig River. Oh. At yan, kaunting halo para mag-penetrate sa ating kambing na kalgaritas ang ating mga inihahalong flavor. At unang tingin, unang pindot sa ating karnay, napakatigas pa. Malayo pa po sa katotohanan, baka rin may forty-five minutes pa o mahigit pa. Ayan, mahigit isang oras na po niluluto ng ating ng kambing naray. At iyan na nga, tinaklubang, takpay, taklubay, buksi na, buksay. Oh, kaganda ng kulay na oh. Iyan ang mga kulay ng kalgaritas. Kaya na naman. At sa pangalawang pagkakataon ay ating titimusan o kaya ay ating titingnan kung napakalambot na ang ating karnay. Ay, kaunti pa. Ang thirty minutos pa diyan. Ay, lagi ulay, pangatlong lagay ng mainit na tubig at nang hindi maanos at nang hindi maiga. Oh, ayan na, kitang kita nyo po. Walang kadaya-daya. Oh, kaunti pa. Oh, halong kaunti para hindi maanos ang gitna. O magkaroon ng itim ang ilalim. O magtutong, kumbaga. At tinakpay, tinakluban na ulay, at binuksay, binuksan na ulay ng inyong abang lingkod, si BatangKurat. Sa mga hindi pa nga po pala nakakasubscribe sa aking YouTube channel at F B page, please subscribe my YouTube channel at F B page, BatangKurat. Ayan, sa pangatlong pagkakataon ay lumambot din, ay kainaman na. At iyan na nga, ilalagay natin ang ating balinghoy. Hindi po natin lalagay ito ng patatas at ng karot. Ang ilalagay po natin balinghoy o kasaba para lalong lumapot at sumarap ang kalgaritas. Itong tunay na kalgaritas, Batangas. Ang inilalagay balinghoy. Lalo na kung higit ay kung may pakay, ay napakasarap at lahod-lahod diyaw at nalang lalapot ang ating uh, kalgaritas. Ay ayos na rin na rin nabili ko at mayabaw. Ang kuwang aray, ang balinghoy na aray.
Ay kita nyo naman, oh, lalong lumapaut at tinaklong mangkot ng mga kulob-kulob at para lalong lumambot. Ay iyan na nga. Ito na, malapit na to sa katotohanan. At may flavor po tayong ilalagay. Walang iba kung hindi pinagsamang green peas at saka garbanzos para sa Kalgaritas, Batangas. Kalgaritang kambing. At iyan na nga ang bell pepper at saka ang ating sausage nilagay po natin. Hindi po mawawala yan. At yan din po ay pampasarap at pampalasa. At yan nga po, hinalo. At kaunting set aside. At ngayon po ay tinakluban. At ngayon naman po ay binuksan. Yan, kulong-kulo. At sa unang pagkakataon ay tiningnan natin kung malambot na ang balinghoy. Abay, kay naman kumakaligat naman. Oh, ay saan ka ba? Ay di nilang iyan kay BatangKurat. Oh, kaligat nga. At ngayon naman ay mapapalapit ng maluto. Ay lalagyan natin ng isang kutsaritang peanut butter. Isang kutsarita lang at gawa ng hindi naman ito kare-kare ay at kalgaritas. Para mas masarap at lumapot ang ating kalgaritas. May isa pang ilalagay tayo diyang pampalapot. Maya-maya ng kaunti, tingnan nyo. At pagka nilagay na natin yun, abay, di huli na. Ayan, ang crackers natin, ang sunflower. Wala tayong Skyflakes, kaya inilagay po natin iyan. Andiyan na nga available. Para lalong lumapot, dinikdik ko po yan. Isa lamang inilagay ko at ayos na po yan. Tingnan nyo, ang ganda ng kalgaritas ni BatangKurat. At ngayon po ay uh, inilagay ko na pong lahat ang ating uh, sunflower na tinapay. At akin nga pong dinikdik. At yan, oh, lalong lumapot. Ay, kinamang sarap ang bango na. At ito po ang pambalance ng lasa sa asim dahil may kalamansi at pineapple juice. May oyster sauce na may nilagay pa tayong mga pangpaalat na kuan. Wala mang iyang asin. Ay iyan, i-balance mo natin sa brown sugar. At kaunti lamang po yan. Karitik at ayos na yan. Ito po ang inyong abang lingkod, si BatangKurat, nagsasabing mabuhay po tayong lahat. God bless us all and count your blessings. Mabuhay! Ito na po ang Kalgaritas, ang kalderetang kambing, Kalgaritas ng Batangas ni BatangKurat.